Naaresto ng Gapan City Police at iba pang concerned police units ang isang lalaki na may kasong paglabag sa Estafa Through falsification of Commercial Document nang magsagawa ang mga ito ng police operation sa Barangay San Vicente, Gapan City, Nueva Ecija, ganap na alas dose trenta y singko ng hapon, January twenty-two, twenty twenty-four. Ayon kay Police Staff Sergeant Alvin C. De La Cruz, imbestigador ng kaso, nang matanggap nila ang warrant of arrest nitong January twenty-two, twenty twenty-four, ay agad nila itong isinilbi sa suspect na ginamitan ng alternative recording device sa isang trenta y kwatro anyos na residente ng Barangay Santo Rosario Young, Nueva Ecija. Ang nasabing arrest warrant ay inisyu ni Honorable Emmanuel Sebastian Paynor, Presiding Judge, Municipal Trial Court, Third Judicial Region, San Antonio, Nueva Ecija, lakip ang halagang tatlumpu't anim na libong piso na inirekomendang piyansa. Nasa kustodiya na ngayon ng Gapan C P S Male Custodial Facility para sa tamang disposisyon. Para sa Police Report, Myra Maruzzo nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.